Sa pangunguna ng South Central Luzon Conference or SCLC Treasury Department, matagumpay na isinagawa ang Health and Family Evangelism. Layunin ng programa na palakasin ang kalusugan at relasyon ng mga pamilya sa loob ng komunidad sa pamamagitan ng mga aralin at aktibidad na nagtuturo ng balanseng pamumuhay at matibay na pananampalataya. Si Myles Gupong para sa Balitang May Pag-asa.
Sa patuloy na pagsusumikap ng bawat miyembro ng iglesia at komperensya upang maihatid sa bawat komunidad ang magandang pabalita at pag-asa, narito tayo upang ipagpatuloy ang gawain ng Panginoon.
Pag-asa para sa pamilya ngayon. Ito ang tema ng sanlinggong pangangaral ng SCLC Treasury Department na dinaluhan ng bawat miyembro ng iglesia kasama ang kanilang mga kaibigan. Ang gabi-gabing pagtitipon ay nagsisimula sa oras para sa mga bata na naglalayong ipakilala si Kristo sa kanilang munting isipan sa pamamagitan ng mga kwento sa Biblia at iba pang mga aktibidad. Hindi naman mawawala sa pagpupulong ang pag-aaral tungkol sa kalusugan na nagbibigay dagdag impormasyon sa bawat isa kung paano mapanatili ang kanilang kalusugan.
Ako ay nagpapasalamat. Naimbitahan po ako na umattend gabi-gabi. So, malaki po ang naitulong niya sa akin, hindi lang po sa akin, pati po sa iba.
Napakahalaga po ng kalusugan or health dahil ito po talaga ay katuwang or partner po talaga sa ministry ng ating Panginoon. Paalala po sa atin, no, para tayo po ay patuloy na magkaroon ng magandang pangangatawan dahil ito rin po ang gusto ng Panginoon para sa atin.
Yung pong district ay talagang naging full support sa gawain ito at gabi-gabi po ay talagang kanilang dinadala yung kanilang mga interest para sa dakong ito upang makinabang ng husto sa mga pag-aaral na ginagawa po ng ating pong mga guests from South Central Luzon Conference.
At alam ko ang Diyos ay naghanda ng mga kapatid, mga kabataan at mga magulang na naghandang ipasakop ang kanilang buhay sa Panginoon. At ikinagagalak namin at pinupuri namin ang Panginoon sa tagumpay ng gawain dito sa lugar ng Sampaloc.
Kaya nga mga kaibigan, mga kapatid, ating tanggapin ang udyok ng Banal na Espiritu na ipakilala ang buhay ni Kristo sa ating mga kaibigan.
Dahil sa suporta at patuloy na panalangin ng bawat miyembro at sa gabay ng Panginoon ay hindi naging imposible ang gawain ito. At sa gabi-gabing mensahe na ipinahatid sa bawat tagapakinig ay nakita natin kung gaano naging matagumpay at nagbigay ng aral sa bawat dumalo ang nasabing gabi-gabing pagpupulong.
Mula rito sa Sampaloc, Talisay, Batangas, ako si Myles Gupong, naghahatid ng balitang puno ng pag-asa para sa Hope Today NPUC News.